So ayun, good morning guys. Papunta naman tayo ngayon ng ALLEOMAR LUPI. So ayan, samantalahin na natin habang hindi pa sumusungit yung panahon. <laughs> Ayun, last time kasi nung pagpunta natin dito, bumungad na sa atin yung ulan. Kaya hindi tayo tumagos ng ALLEOMAR. So ayan, ngayon pupunta na tayo ng ALLEOMAR LUPI. So ayan, sa mga nag-request ng ALLEOMAR LUPI, ayan, pupuntahan ko na po ngayon. Sa ngayon, enjoy nyo lang muna itong magandang view rito. Ayan, medyo nagtabas na sila oh. Dito rin naman may mga bahay na nagme-maintain. So ayan, ano kaya nangyari kila kuya? Ah, dalawang top down, magkasalubong. Kasya kaya tayo? O kailangan ko rin bumalik? Oh, kasya naman pala ako. Sige. So ayun, shoutout po kina kuya. <laughs> Nagkanda salu-salubong sila. <laughs> So ayan, papasok na tayo ng ALLEOMAR LUPI. Double L pala ang ALLEOMAR. So ayun, sige. <laughs> So ayan, sa lahat po ng taga ALLEOMAR LUPI, shoutout po sa inyong lahat. So ayun, kung sakaling makita nyo man akong dumaan, comment down below na lang po kayo. So ayan, shoutout din po pala sa nag-request ng papuntang ALLEOMAR LUPI. Wow. Sakit sa puwet nun kung dumiretso tayo. Hindi naman pala ganito kalakihan yung bungad ng daan ng ALLEOMAR. Pero kahit pa paano, kasya pa naman ang isang truck dyan, sigurado. So ayun, dyan lang naman tayo sa sentro ng ALLEOMAR. Tapos balik na rin tayo. Ang ganda ng bahay dito. Oops. Sinaunang daan. Oh, ito lang naman pala ang ano, sentro ng ALLEOMAR. Maliit lang naman pala. Ano tayo ikot dito?
Hindi ko na alam kung saan niya papunta. Anyways. Kuya, sentro na ning ALLEOMAR.
Iyo po.
ALLEOMAR po. Salamat po. Ayun, multipurpose building nila. Teka, <laughs> ano ako mag-ikot dito. Okay, tuloy lang tayo. Ah, siguro ano, konektado naman to dun sa ano, sa bagong daan. So yun, shoutout po sa lahat ng taga ALLEOMAR LUPI. Comment down below na lang po kayo kung sakaling nakita nyo man akong dumaan. Oh, may palay, bawal yan sagasaan. Bawal din sagasaan. Ito yung chapel nila. Ayan. So yun lang. <laughs> Nakaikot na tayo ng ALLEOMAR, sentro ng ALLEOMAR. Ayun, babalik na tayo. Maliit lang naman palang sentro ng ALLEOMAR LUPI. Well anyways, shoutout po sa nag-request papunta ng ALLEOMAR LUPI. So ayan, lumagim na. Sana wag umulan. So ayan, maraming maraming salamat po ulit sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos. Ayan, kung gusto nyo po ng mga ganitong content, yan, keep on watching lang po. Pa-share na rin po para mapanood din po ng iba na mahilig manood ng mga ganitong content, motovlogging at saka adventure. Pinag-isa ko na. <laughs> So ayun, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. So ayan, nakikita ko na ulit dito yung ano ng ALLEOMAR. So ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin from ALLEOMAR LUPI. So ayun, maraming maraming salamat po sa inyo at sa walang sawang pagsuporta. So again, hindi ko po kayo mapapasalamatan isa-isa. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung vlog natin from ALLEOMAR LUPI. Again, see you po sa next vlog.